Eh, ano yun? Ano yung tatanong niya sa akin?
Chat, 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 chat. Ah, natapos.
<clears throat> Ano yung tatanong? Oh.
Ano tapos?
Tapos na eh.
Ah, ano
Ano yun, pare?
Tapos na.
tapos?
Peonology.
Oh, bigat.
Lupit yan. <laughs> Akala nyo.
Saan?
Harvard pa yun, Harvard.
Harvard.
Saan yung bibinology ay?
Mabigat yung Harvard
Puta, sa U S yun. Peonology. Ano ka ba?
U S, U S.
Tanga ka ba?
Nakarating ka na ano sa U S.
Ay, sus.
Bakit nakarating ka dito sa palaisdaan?
Mismo. Ay, yan po ay pamana ng magulang ng magulang ko. Yung lolo ko na.
Oo, pare. Oo, pare. Ah, ganyan, ganyan talaga yung ano, na, na, nasa ninuno talaga yung mga ganyang ano, pare.
Ako na lang po ang nagkuha na yun. Ay, lahi na yun.
Nakakahiya kasi yung mga halimbawa.
Lahi na yun mayayaman.
Ganyan na talaga naman talaga.
Kaya nga, yun ang pinag-aaral sa akin ng lolo ko.
Ganun ba yan?
Peonology.
Hmm.
Hindi totoo yan.
Napapapasana all ka na lang dyan.
Pala Nuno J.
Peonology.
Ay, ganun.
Oh.
Kinig ka, pinanood dyan.
Pala nga, pala.
Ah.
Peonology nga eh. Huwag mong Tagalogin.
Pi seryo, seryoso.
Ano ko ba?
Ah.
Peonology.
Abiyo.
Okay.
Pio yun. Eh, ikaw ba? Ano ba tinapos mo?
Okay.
Okay.
Ilan?
Ilan?
Marami.
Ilan years?
Ilang years ba course mo?
Ah, dalawang taon lang.
Okay.
Sa pagkain.
Sa college.
Ano ba yan, pare?
Ano ba yan? Ano ba, ano ba, bago?
Okaynology ba yun? Okaynology?
Ba, bagong ano ba yan? O parang di ko yata alam yan.
<clears throat> Parang bagong course yun.
Poke Lono J.
Ako di naman sa pagyayaman talaga ako. Magna talaga ako. Magna talaga ako.
Magna.
Mm.
Magna cum laude, siguro yan, mare.
Mm.
Yung...
Hindi, magdamag maghapon, magmagna, uh, lumalakad.
Mm.
<laughs> Yung, mare.
Oo. Ako, Magna, Magna.
Huwag nanakaw.
Magtanong.
Magna nine years sa grade six.
Wisit kayo.
Putang ina nyo.
Tangina.
Putang ina.
Ano eh, ya.
Sa akin, pa pinaka maganda, mare. Peonology pa.
Pinology pa pala.
Ito yung okay daw. Putang na.
May, meron ba nun, pare?
Okinology.
Okay, meron ba yun?
Meron.
Kagigil ka. Kagigil ka.
Sa sauna bath, meron yan.
Parang,
Yung course niya, sa sauna bath, dito sa Pasay.
ah, parang di ko yata na ano. Kung alam ko lang yung may ganun parang course na ganun, di dun din sana ako.
Mm, yung course niyan. Yung course niya, yung course niya, pare, six months.
Ay,
May tulo ka na.
Gunggong! Barinig kita sa mukha!
Wisit. <laughs>
good job!
Hindi ka pa rin naman. Uh, ag-aaral ka naman din, di ba?
Mm.
Wala ka pang tulo. Alam mo kung mag, pag nagkatulo ka,
Di ba? Di ba?
Alas man ang bunganga mo, ha?
Ah.
Kukuha ka dun sa <laughs> bangketa. Pag doon ka lang sa eskwelahan, mga classmate.
Ha? Puta.
Alam mo kayo sa akin.
Manghina yung kanya.
Pag ito yung upload tayo, di pa tayo sikat, laglag na tayo kay Meta. <laughs>
Hindi, hindi natin i-upload yan eh. Katangahan yan eh.
Abay! Ano ba yung sinabi niya?
Ano bang katangahan doon?
Ano ba yung katangahan ginawa mo kasi? Ano, di ba yung course mo? Ano ba yung course mo?
Tama naman.
Hindi.
Pokenology ba?
Tama naman.
Ah, wala. Hindi, hindi, no comment, no comment.
Kasi, mag, Magna, ikaw?
No comment nga muna.
Peonology.
Oh, tama naman yung mga course natin ah.
Ano may
Hmm.
Eh, sa'yo nga lang kasi, di parang hindi ko pa naano. Malay mo, eh, kasi di, oh, di ko naman kasi naano yun eh.
Pokenology daw sa kanya.
Kung alam ko lang din yun, pare.
Alam mo ba, may course yan, six months, may tulo ka na. Yan ang course niyan, yung six months. Kasi graduate na pare.
Oh.
May tulo ka na.
Ang inang yan.
Anong tulo?
Eh, bahala ka na kung ano tulo.
Bubong o...
Tanga talaga. Tanga talaga. Tanga talaga.
Mabigat pala yung ano mo, course mo.
Bigat yun. <laughs> Napakabigat yan pare. Mataas yung dosage. <laughs>
Ikaw lang pumasok dyan ah.
Wala na. Pagka naggamot yan pare, one hundred milliliters. <laughs>
Uh,
Putang ina, gamot yan.
tar
one hundred milliliters. Putang ina. Pag umihi ka pa, hawak ka pa.
tarantado kayo.
Ha?
Tarantado kayo minuminuto talaga. <laughs>
Alam mo, parang manang, manong.
<laughs> Di ba eh? Ano, nana, iihi mo, nana.
Di ko maintindihan. Putang ina yan.
Hindi. Parang ano lang.
Alam mo ya.
Ano lang yung istorya lang.
Daig mo pa yung, alam mo yung, eh, in, in, oo, yung eh, bayabas.
<laughs> Pag kumain ka bayabas, yung mga bobo, naku ba, putang na yung course mo pare, tapon mo na yan.
Parang dinaig mo pa yung ganon.
Suluhin mo yan.
Putang ina.
Wag yan, wag yan, wag yan.
Huwag yan, pangit yung course mo na yan.
Huwag na. Okay.
Buti nga, hindi ko nalaman yan. Kung nalaman, baka pinasok ko rin yan.
Bola lang yan.
<laughs>
Nagpapasalamat din ako eh.
Ay, di, pasalamat kayo sa akin.